Ha?
Oh. Sayaw ka na, Han. Wow.
Wow.
Alin na.
Anong oras na?
Sayaw ka muna. For the views.
Hindi.
Ay na, Han.
Hindi na.
Dali na, Han.
Hindi.
For the views. Seconds lang, seconds. Wow. Han, seconds lang.
Hindi.
Sumayaw ka nga kanina eh. Han.
Ano lang ba na?
Ayan, spaghetti nga eh.
Plastic mo ng doble.
Ayan oh, nandun na nakadoble, nakaready na.
Papanis to eh.
Hindi oh.
Ay,
Oh, Han. Wow.
ito, marumi ba itong mga to?
Ulabahan ko nga yan.
Oo, dapat pinagsasama-sama mo na.
Oh, sayaw ka muna.
Tigil na.
Yung puwet mo lang, yung puwet mo lang pagalawin mo.
Ito, alisin mo, oh, ano oras?
Mamaya, kortina nga ipapalit ko dyan. Han. Sayaw ka na, Han. Han, ano ba?
Ano, anong oras na?
Sasayaw ka lang naman, oras.
Baka malate ako.
11:25.
Kita mo na, 25 na.
Oh, sayaw ka muna. Wow.
Hindi, tigil na.
Oh.
Mga pinabili ko sa iyo, wala na. Pabango ko ba?
Ayan oh.
Pang-spray, nawala na yung pang-spray ko ah.
Nilagyan ko kasi alcohol. Pabango pala yun. Ano rin ah. Wow. Ayaw niya talaga sumayaw. Walang kapalit. Kaya di siya sasayaw.
Kape.
Wala na ngang kape. Sayaw ka na.
Yung pera dito, kalat-kalat oh.
Yung gamot ko isahan. Sana.
Ininom mo, di ba?
Ha? Isa lang yun eh. Isa na isa.
Kung ano sa'yo mo nilagay, ikaw ang kumuha ng kagabi.
Baso ha.
Ayan siya sa camera. Inaabangan ko siyang kuminding eh. Kuminding lang saglit. Kuminding ka saglit, Han. Wow, wow, wow. Ganun, ganun. Wow, wow, wow.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Kinding ka sa... <laughs> Napasayaw ko din. Kaso puwit lang.
Saan tuwalya? Ano oras na?
Ah, naka-YouTube to, han.
Hindi mo. Pag-ulit pa yan ha.
Wow, wow, wow. So, ayan guys, papasok na yung asawa ko guys. Ako, day off sa bahay. Ang daming labahin guys. Ayan. Ayan, magliligpit tayo.
Binili na kita, bumili ka pa.
Hindi, luma yan. Tingnan mo kung anong laman yan. Ano itsura? Mudis. Puro barya na lang yung pera natin. Oh, ay.
Oo.
Oh, si Honey nangunguha ng barya. Wow, wow, wow.
Nakalat eh.
Wala akong kape. Hugasan ko yung tumbler.
Tanggalin mo yung ano nun.
Para matanggal yan. Nakadikit yan eh.
Alin?
Hindi, ito. Hindi yan nakadikit.
Pwede ba matanggal yan?
Oo.
Malabahan?
180 na lang yan eh. Dito naman bumili niya. Ano, saan saan na galing?
So, ayan guys. Ready to work na siya. Ready to work.
11:30 na.
Dapat nga, buksan na lang natin ano para may lamig hangin.
Oo.
Daming ligpitin.
Ulit, ulit na lang.
Hindi matapos-tapos.
Ano? Mulubog ano?
Cellphone, hulog. Yung barya. Ang bigat mo kasi, kaya lumulubog.
Oo. Init ah.
Ayan, work, work na.
Oo.
Trabaho tayo ng trabaho.
Ulit. Oo.
Ha, 992 na ako. So guys, salamat sa lahat ng nag-subscribe sa aming YouTube channel.
Ulit.
Kunti na lang, ano na lang, 8 subscriber na lang para mag 1K na ako. Thank you so much guys sa lahat ng tiwala. Sa susunod han, gagawa ako ng bagong video yung ano, ang pangalan, Organic Vlog.
Ano sabay mo to? Oh.
Dami yung pinapagawa sa akin han.
Iwalay mo ba? Kasi nangingitim mo.
Dagdagan mo yung pambiling powder.
Unahin mo laban to bago yan, oh. Kasi malinis naman to eh. Nalikabukan lang.
Oh, pera eh.
Oo.
So guys, hanggang dito na lang ang aming video. Salamat sa lahat ng nanonood. 8 subscriber na lang ang kailangan ko guys para mag 1K. Sana maka 1K na this week lang. Para naman masubukan natin kumita sa YouTube. Wala akong live ngayon kasi wala akong load tsaka wala ako sa trabaho ko. Wala tayong wifi. So ayan, naka-ready na siya. Papasok na siya sa work. So yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.